Hi guys! For today's video ay a-attend nga pala ako ng meeting nga doon sa paaralan ng aking anak na elementary. At ayan guys, naglalakad na nga ako papunta doon at mabuti na nga lang yung ulan hindi masyadong malakas kasi nga dito sa amin ay medyo masama nga yung panahon. At ewan ko lang kung maabutan ko pa nga yung meeting guys kasi sabi nga ng teacher alauna yung meeting pero pumunta nga ako alauna ay medyo mag alas dos na nga guys kasi alam niyo naman kapag Pilipino, 'di ba? Charing. <laughs> At nagsabay pa nga yung dalawang elementary guys kasi yung grade 6 ko meeting din nila. Pero ewan ko guys kung alin yung aatinan ko ngayon kasi ako lang mag-isa, yung asawa ko kasi trabaho. Ito din yung isang mahirap guys kapag nagsasabay nga yung meeting nga nila sa school dahil nga minsan lang nga maka-attend yung papa nga nila kapag panggabi nga lang yung duty. At pagkatapos, ayan, dumating na nga ako dito sa school at mabuti na nga lang ay kakaumpisa pa nga lang yung meeting kaya narinig ko pa yung mga sinasabi dito. At pagkatapos ng meeting, umuwi naman ako sa bahay at pagdating ko dito sa bahay guys, sinama naman ako ng biyanan ko pupunta ng palengke para nga bumili ng ulam at bigas. Kaya sumama naman ako. Pagdating nga namin dito sa palengke, ayan, sobrang daming natitinda kasi hapon na nga guys at marami nga nag-display dito ng mga gulay, mga prutas. At yung una namin pinuntahan guys, doon sa nagbebenta nga ng mga isda kasi bibili nga kami ng isda. Ganito nga yung itsura nga ng palengke dito sa Ormoc guys. Sobrang dami ka nga makikita dito na iba-ibang mga binebenta, sobrang mga fresh pa. Kaso nga lang, yung pera nga lang yung kulang. At ayan, naghahanap nga kami yung isda na pwede ngang ipaulam ka Papa kasi nga si Papa hindi siya pwede na yung kahit ano-ano lang isda guys. Yung pwede lang sa kanya yung tinatawag namin dito sa amin ng tilugon kasi nga kapag hindi nga isda na tilugon yung binibili namin guys, namamaga nga yung paa niya kasi meron kasi siyang arthritis. Kaya yung ulam niya, yung hindi bawal nga sa arthritis. At eto ngayon nakita namin guys, tignan nyo naman, sobrang ganda nga ng mga isda. Hindi ko alam guys kung ano yung mga pangalan nga nito, pero yung presyo nga nito guys ay nako, sobrang mahal, pang mayaman lang talaga to, charing. Kaya hindi ko alam yung pangalan nga nito guys kasi hindi naman ako bumibili nito kasi sobrang mahal nga. Yung afford ko lang guys, yung isdang tamban. Eto hindi ko talaga to afford dahil sobrang mahal.
Gwapa po. Tara.
300 na siya. Christine Hermosa na. Ito na kayo. Pahaba sa buhay. 400 na, 400. Barato na na. Barato na kasi katanan. Lapu-lapu. 400 lang ito nga. Kaon kita lami. Mindset na na, expensive yung presyo.
Lami man pod.
Ani man pod. Kaon ta ka, nag-iran nag-iran. Wala kan kwarta ugma. Gira sa ubos ba? Matik na.
Oh, dito na.
Tuwa, mag and sour. 450 kani 400. Maya original.
Kuryo!
Pangyo ami.
Kuryo, si pasakit-sakit na ako.
Pangyo ami, miss.
Akong tingog.
Pangyo ami. Daghan ang palit. Ma?
9 city lang.
Pila ni?
30 day. Wa pa kay kila. 2.50. Wa pa kay pa.
Salam. Lamas ni gari ka maglamas. Kana may lamas gud. Na kay dos ma. Uy, bay sa ko ba unya na lang. Okay. Diri ma oh.
Kalwera tamaro, kalwera tamaro.
Okay sinsiyo. Nay.
Pagkatapos namin bumili ng isda, pumunta naman kami dito sa bilihan ng bigas. At yan lang muna for today's video. Thank you for watching.